Noong September 8, sa isang segment na Truth or Dare, sa kanyang YouTube vlog kasama si Luis, ikinuwento ni Jessy kung paano sila muntik nang maghiwalay dahil sa mga issue sa mga kaibigan ni Luis. Sa halip na suportahan siya, ipinagtanggol ni Luis ang kanyang mga kaibigan. "Yun yung time na may mga tao sa paligid niya na talagang hindi okay," sabi ni Jessy, "nasama ako sa issue." Saad naman ni Luis, "Kakakasal lang namin noon actually. Mga one year pa lang kaming kasal noon. Kinasal kami, tapos the next day, inaway-away ako nung tao na yon. Kaya pala galit na galit siya sa akin kasi may tinatago pala siyang sikretong karumal-dumal na malala. So, doon ko naamoy na parang may something itong taong ito. Bakit galit na galit siya na kinasal kami?" Kwento ni Jessy, habang lumalala, humingi ng payo si Jessy sa ina ni Luis na si Vilma Santos. Iminungkahi ni Vilma na pag-isipang mabuti ni Jessy bago gumawa ng anumang pinal na desisyon. Sa kalaunan, naunawaan ni Luis ang mga alalahanin ni Jessy at humingi ng tawad pagkatapos ng ilang araw. Gumaan ang pakiramdam ni Jessy nang mabunyag ang katotohanan tungkol sa mga kaibigan ni Luis, kahit na nagdulot ito ng malaking problema sa kanilang buhay.